Napanood ni Estong at Grace ang balitang gising na itong si President Elias at ngayon naman ay nawawala si Rafael. At si Moises nga ang dinadamay nila at kasabwat sa pagkawala nitong si Rafael. Sinabi naman ni Grace na ngayong gising na ang President ay masasabi niya na ang totoo kung sino ang gumawa nun sa kanya. Samantala, dumating ng mga ang mga pulis kung nasaan itong si Moises. Sinabi ni Moy na wala naman siyang ginagawang masama at gusto siyang saktan ng isang pulis pero nagawa din namang saktan ng isang pulis ang kasama niya. Kaya nga sinabi ng isang pulis na tumakas na itong si Moy. Gayunpaman, tinawagan ni Nadia si Melanie at pinapauwi niya na, pero kinuha ni Diego ang phone at sinabi niya na kung mahal niya si Melanie at isipin munang mabuti ang kapakanan nito. Sinabi naman ni Nadia na si Diego ay isang kriminal. Tugon naman ni Diego na mas malala pa nga itong si Moises na kasabwat niya. Tinawagan naman si Kelvin ng kanyang ina at sinabihan na lumayo muna kay Moy dahil baka madamay pa ito. Sinabi ng kanyang ina na naniniwala siyang hindi masamang tao itong si Moy. Samantala, nalaman na rin ng kanyang ina ang balitang nawawala itong si Rafael at kasabwat itong si Moy. Kinausap rin ni Candy itong si Brian kung bakit niya pinagbintangan si Moy gayong wala naman itong ginagawang masama. Nasabi nga rin ng isang lalaki na may kinalaman si Moy sa nangyari sa pulis. Gayunpaman, kinausap naman ni Justin si Kelvin na balitaan siya kung magpunta ito sa kanila. Dagdag pa nga ni Justin na sisiguraduhin nilang talo itong si Moy. Gayunpaman, pumunta naman si Moy kila Nadia at tinulungan siya. Sa kabilang banda naman, tinanong ni Mercedes itong si Jaime kung talagang may kinalaman itong si Moy sa pagkawala ni Rafael. Tugon naman ni Jaime na kailangan nilang mag-ingat dahil kung sino pa ang malapit sa kanila, ayun pa ang pwedeng magtraidor sa kanila. Nagtataka naman si Divine na bakit wala pang tumatawag sa kanila para humingi ng pera. Habang nag-uusap naman sila ay nakatanggap ng text itong si Mercedes galing kay Diego at pinapaalala ang sampung milyon. Kaya nga nag-aalala na itong si Mercedes. Samantala, nalaman na ni Rafael kung sino ang kumuha sa kanya at yon ay si Elias. Hindi nga makapaniwala itong si Rafael. Sinabi ni Elias na wala siyang tiwala kay Rafael dahil pinasundan niya ito. Natanong naman ni Elias si Rafael kung wala ba talaga siyang alam. At nagmamaang-maangan naman itong si Rafael. Sinabi ni Elias sa kanila na kailangan nilang mag-usap tungkol sa kanilang anak. Tumayo nga si Elias at sinuntok niya itong si Rafael.